Kahimayan, mauray among nakita ang panagway masanagong mula ug bulahan, ang tagbalay nagiawitan, awit na halangdon sa tanang Pasko magmalipayon. So, hello guys, maayong gabi. So, mana ang misa, no? Mana ang misa. So
Vlogger.
So mana ang misa, guys. So, mo hapit sa Mixuroy sa plaza. So, tara. Suroy sa ta, guys. So, pagkaron paggabi, guys, daghan kayo nag ano, daghan kayo nanimba.
Sabi ang #vital.
Kauban ako si Ruffy G Evangelista o iyang mga ginsakupan. Mga gwapo.
Mga gwapo o gwapa. Eh. Ato na yung liputon kay karon patakarik.
So, okay ra mo suroy, guys, basta magmask lang ano na kay nang patrol basig masakay ta ni kadugayan. Natong kwan, police patrol, guys. Nagbantay kay sa curfew hours. Alas 9 ra ko to bang curfew.
Huwag niyong kalimutan. Tal! Tal! Kung namato nila. Ay, bakit bago bang simba? Oh, okay na, okay na ta, okay na ta.
So guys, daghan kayo nanuroy sa plaza.
So after simba guys, so kami diri ron nagsuroy-suroy kay oy. Dara. Ngit-ngit manal.
Ah, grabe.
Tara mga kauban guys, say.
Wadyo kasi manal kay nalasing.
Nga na ka mo simba. Guys.
Lasing ay lasing.
So simba. So are ito skuan. Ato skuan ta. Ito ba? Guys, mo na ang Belen. Belen sa Talibon. So kabantay mo last kuan diri na ko no. Nag-vlog-vlog po ko diri.
Pinagtagpo. Marami ng tao guys ha.
So daghan pug tao diri no kay murag attractive diri ang kuan. Kauban ako ano na si
Click page.
diri guys, so nice kayo guys. So tara.
Ano ba?
Wow!
Pangunaw oy, pag video talon sa nila parawas COVID pangunaw.
Unsay konsulti nimo sa plaza sa Talibon bay?
Okay naman pero hindi kayo okay kay pangundayon.
Unsa na oras sa Palongon?
Mga alas 8:51.
51. So guys, alas 8:51 daw Palongon ang plaza. So hapit na oras, so atong time is tanaw ang time. Alas 8:20. So hapit na. So mao ni ang atong mga kuan guys. Ang atong kuan Municipal Mayor, Vice Mayor to mga kagawad ug atong governor si Art Yap.
Greeting from the unit of Talibon.
Greetings nimo.
Ngayong Pasko, diriwang ang
Ha?
Wala guys.
Aron mawasan?
Sa pag-ibig mo'y may himala,
Wa na usoy. What's up?
Long live Scorpion.
Long live Scorpion!
Ngayong Pasko, pabalik ang saya, dahil ikaw
<laughs> Hi, welcome to my vlog. <laughs> Merry Christmas. Merry Christmas Day. <laughs> Merry Christmas. Taga nagkailan na ako dire. <laughs> Bisag magmas mailhan man.
Kami ay may lakas na harapin ang bukas. Ikaw ang gabay sa bawat lakdas. Gawin kami liwanag para sa isa't isa. Pag-asang sumisinag sa pamilya at sa kapwa.
Ngayong Pasko, magdiriwang ang mundo.
Hi, welcome to my vlog. <laughs> Merry Christmas. Merry Christmas Day. <laughs>
Ngayong Pasko, babalik ang saya, dahil ikaw ang liwanag, ang ligaya.
Merry Christmas.
Ikaw lang, ikaw lang, ikaw ang liwanag at ligaya. Ikaw lang, ikaw lang, ikaw ang liwanag at ligaya. Sa mahabang gabi, tumigil ang mundo. Sa pag-asang dala mo, tuloy ang Pasko. Liwanag, ligaya, light, joy, claridad, alegria, kasanag, kasadya. Lamrag kalipay, sa hayag kakuyakan, kahayag kalipay, raniag ragsak. Liwawalikat, sigay lilini, liwanag kaugmahan, suluwating tula. Kibuyo kubi, illumina joya, yang guang shiwei, lumiye joa. Jojo, aduwa para oro, shelus alegria.
Liwanag at ligaya nagmumula sa iyo, ikakalat sa mundo. Ngayong Pasko, magdiriwang ang mundo. Sa pag-ibig mo'y may himala, may panibagong simula.
Ngayong Pasko, babalik ang saya, dahil ikaw ang liwanag at ligaya. Ngayong Pasko, magdiriwang ang mundo. Sa pag-ibig mo'y may himala, may panibagong simula.
Babalik ang saya.